Isa si Daniel Padilla sa mga inaabangang performers sa London Barrio Fiesta. Punong-puno ng energy at hiyawan ng fans habang kumakanta siya sa stage. Pero sa gitna ng kasiyahan, may isang sandaling nagpabilib lalo sa kanya ang mga tao. Habang busy sa performance, napansin ni Daniel ang isang maliit na batang naiipit sa harapan ng stage. Sa mismong barrier na dinudumog ng tao, hindi siya nag-alinlangan. Agad siyang lumapit, kinuha ang bata at pinaharap ito sa audience para hindi na ito maipit. Sa dami ng ingay at excitement, hindi rin biro ang responsibilidad ng isang performer. Pero pinatunayan ni Daniel na higit pa sa pagiging isang artista, isa rin siyang mabuting tao. Kahit abala sa show, hindi niya nakaligtaang maging alerto sa paligid at ipakita ang malasakit sa kanyang audience. Lalo na sa mga bata. Makikita sa video ang reaksyon ng crowd, lalo na ng mga magulang, na lalong humanga sa kanya. Yung simpleng gesture na yon, para sa marami, isang napakalaking bagay.
Labis na kaya mo sa bawat saglit. Kapag naaalala ka, wala naman akong magawa. Sino yan? Sino itong mga to? Umuwi ka na, baby. Hindi na ako sanay nang wala ka. Mahirap ang mag-isa.
Ito ang mga moment na hindi basta makakalimutan ng fans. Sa dami ng nararanasan nating stress sa araw-araw, nakakagaan ng pakiramdam makita ang isang public figure na may puso at malasakit sa kapwa. Hindi lang pogi sa panlabas, kundi pati sa ugali. Kaya naman hindi nakapagtataka kung bakit mahal na mahal si Daniel Padilla ng fans niya, mapabata man o matanda. Isa siyang tunay na role model, hindi lang sa talento kundi sa pag-uugali. Sa panahon ngayon, bihira na ang mga artistang may ganitong level ng genuine concern. Kaya saludo kami sa'yo, DJ. Hindi mo lang pinasaya ang mga kababayan natin abroad, kundi pinakita mo rin kung paano maging isang tunay na taong may malasakit. At para sa mga hindi pa nakakapanood ng moment na ito, panoorin nyo, tiyak mai-inspire kayo. At kung gusto nyo pa ng ganitong mga updates, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell. Hanggang sa susunod na kwento, mga kapamilya.